Kapatiran. Ang una ko pong ipagpapasalamat sa Panginoon at ipapatotoo ay ang kagalingan po ng aking anak, nagkaroon po siya ng breast cancer. Idinalangin ko po sa Lord, i-request po, pero tinugon po ni Lord at dininig ang aking panalangin. Ang ikalawa ko pong patotoo, nagpatingin po ako sa doktor. Ang sabi po ng doktor, may sakit ako sa puso, namamaga ang aking puso, at meron po akong bato sa apdo. Kaya ang ginawa ko po, naggawa po ako ng prayer request. Dininig po muli ni Lord ang aking panalangin. Ang ikatlo ko pong patotoo, ay nangailangan po yung anak ko ng 30,000 dahil po sa kanyang pagpapatingin sa doktor, kasi po doon sa ospital ay wala po doon sa private, kailangan po. Ipanalangin ko po sa Panginoon, i-request po ko po uli, pero dinig po uli ni Lord ang aking panalangin. Natugon po at nag-provide ni Lord ang 30,000 na pangailangan po ng aking anak. Kaya Lord, maraming maraming salamat po. At ibinabalik ko po ang walang hanggang papuri, pasasalamat sa iyo, magpasawalang hanggan. Amen. Thank you, Lord.